Hello! Good morning! Magluluto ako ng aming almusal. Ang lulutuin ko is oatmeal pancake. Ang aking sangkap yan lang. Yung tatlong saba, tatlong pirasong saging na saba, tapos minash ko na yan. Imamash ko siya, tapos dalawang medium size na itlog egg, tsaka yung oatmeal. Yung oatmeal, ayun yung ginamit ko dyan. Yung Hershey's na choco, nilagay ko muna sa tasa ng mainit na tubig. Tapos, hinalo ko dyan sa oatmeal. Para medyo maluto ng konti ang ating oatmeal. Wala nang asukal yan kasi matamis na yung saging tsaka yung Hershey's na choco. May sugar na siya. Kaya wala na akong dinagdag dyan na asukal. Ayan yung kaninang nakamash na saging. Yan yun. Tatlong medium size na saging na saba. Pati yung itlog. Dalawang pirasong itlog. Mabilis lang yan, mabilis lang lutuin. Imamash ko lang ng maigi yung saging. Tapos na, tapos ihalo-halo ko lang siya lahat dyan sa nakababad na oatmeal sa hot water na may Hershey's Choco. Halo-haloin lahat ng sangkap. Yun lang. Yung itlog, yung oatmeal, Hershey's Choco. Basta kailangan may hot water yan. Yung choco, timplahin muna sa mainit na tubig bago ihalo sa oatmeal. Tapos pag ganyan na ang texture niya, ayan na, pwede na tayo magpainit doon sa kawali. Pwede na natin lutuin yan, i-fried pan ng slight. Ang gamit ko pala dyan is Star Margarine. Kunti-kunti lang. Kasi maalat ang margarine. Ayan, ganun lang. Kailangan yung apoy niya hindi masyado malakas. Katamtaman lang para hindi masunog ang ating oatmeal pancake. Ayan na, ganyan na siya, oh. Takpan lang natin. 2 to 3 minutes, luto na yan. O, ayan na siya, oh, kasi yung malalaki, tinamad na kasi ako yung maliliit lang na size. Kaya dinalawahan ko na lang, malalaking size ng pancake. Ganun lang siya, mag-almusal na ako. Tara na, breakfast na po tayo. Late na yung breakfast ko kasi bumili pa ako ng mga sangkap niyan sa labas.
Kain na po tayo! Sunday ngayon, Linggo. Happy Sunday, everyone! Ay, papasok na siya. Papasok yan. Ang sarap niyan kasi ano, oatmeal siya na may saging, egg, tsaka Hershey's Choco. Huwag nyo na lagyan ng asukal, pero optional naman kung gusto nyo ng matamis, lagyan nyo ng asukal. Ako kasi ayoko ng ano, matamis. Sakto na sa akin yan kasi matamis na yung saba tapos yung choco. Yan lang po. Bye-bye. Have a nice day. Good morning sa lahat.